Hello mga kababayan. So guys, kahit nakakulong na si Quiboloy ay nakapag-file pa rin siya ng kanyang candidacy sa pagkasenador, no? Etong last day of filing, etong October uh, eight. So, bali ang nag-file sa kanya yung kanyang abogado, no, na si Attorney Mark Tolentino, tapos may iba pang kasama. So, ang kanyang party ay Workers Peasant Party. Kumbaga man, tatagalugin ay manggagawang mahihirap, no, na partido. Ah, akala mo talaga itong si Quiboloy eh para sa mahirap. Ang totoo nga niyan, eh kinawawa niya yung mga manggagawa na mga ah, naniwala na siya ay anak ng Diyos, no? Kinawawa niya, ginawa niya talagang literal na mga manggagawa. Kasi pinagtinda niya ng mga kakanin, di ba? Tapos eh, ang mga remit eh napupunta sa kanya. Pinagpalimos niya yung mga yon, tapos ah, pinadala sa ibang mga iba-ibang bansa para mamalimos. Tapos ang mga mapagpapalimusan eh para sa kanya, para nga masustentuhan niya ang kanyang marangyang pamumuhay. So, kumbaga man, eh, ang sabi pa ni ano, Attorney Mark Tolentino with conviction, no, na ito daw si Quiboloy ay magiging senador para sa mahihirap, para sa manggagawang mahihirap. Uh, siya daw yung magiging madaling lapitan at uunawain ng sitwasyon ng mga mahihirap na kababayan. So, kumbaga man eh, para bagang ginagago pa tayo mga mamamayang Pilipino na akala naman nitong si Quiboloy at ganun din naman noon, itong naniniwala sa kanya na attorney niya na si Attorney Mark Tolentino, eh akala naman nila mautupan nila ang mga botante. Hindi ba nila alam na buking na buking na si Quiboloy ay isang rapist? Tapos eh mamamatay tao rin, di ba? Dahil sinabi naman ni Arlene Stone na may mga pinapatay na rin siya ng mga miyembro ng kanilang ano, uh, kulto, no? Na mga umaalis na sa kanya. So, di ba meron siyang ano, uh, Angel of Death na pinapanakot nga niya dun sa mga titiwalag sa kanya, di ba? So, ito si Quiboloy, akala niya madedenggo niya ang mga Pilipino na at ang gusto niya eh, kunyari itutulungan yung mga mahihirap, uh, specifically mga mahihirap na manggagawa, di ba? Eh, kung di ba naman siya gunggong, no? Buking natin na kaya siya tatakbong senador, eh para matulungan yung sitwasyon niya na nasa kulungan siya ngayon. Na baka sakali pag naging senador siya, eh makalaya siya, di ba? Pero hindi na niya mauuto ang mga mamamayang Pilipino. So, kumbaga man itong si Quiboloy, eh ano, wishful thinking na baka nga naman ah, wala namang mawawala sa kanya dahil nakakulong na siya, na baka matsambahan niya na manalo, di ba? Pero alam nyo guys, no, sinabi naman ni Arlene Stone na Kung titipunin silang lahat-lahat, no, nung mga pasimula pa, sila ay sa buong mundo ay eight thousand lang, hindi sila eight million. So, kumbaga man, itong mga natira na nabuking na itong mga kawalang hiya ni Quiboloy, eh, sa buong mundo, eh, three thousand na lang daw. So, kumbaga man, paano mananalo ang isang Quiboloy sa three thousand na mga miyembro na lang, no? Na unti-unti na rin yatang naglalayasan sa kanya dahil nga nabuking na ang kanyang mga kabuktutan. At ang mga mamamayang Pilipino naman, eh, hindi naman ganun kagago. Para alam naman na si Quiboloy ay rapist para iboto pa. Hindi naman siguro ganun kagunggong, no, ang mamamayang Pilipino na uh, buking na yung kanyang mga kaso na uh, may posibilidad, no, na makulong nga siya habang buhay kasi nga, kumbaga man eh, qualifiedhumantrafficking, no, yung mga tao, pina, mga naniniwala sa kanya, eh pinapadala niya sa ibang bansa, di ba? Para mamalimos, di ba? Tapos dito naman pinagtitinda ng mga kakanin. Tapos eh ang remit eh sa kanya. So, kala niya siguro eh makakauto pa siya ng mga botante. So, etong si Quiboloy parang ano na eh, no, si Raulo, no, na hindi niya malaman kung paano siya may, makaka-escape dun sa bilangguan na kinasasadlakan niya ngayon. So, sinasabi ko lang sa inyo guys na uh, akala ni Quiboloy mauuto tayo na ang gusto niyang tulungan ay ang mga mahihirap. Eh, yung ang kanya mga miyembro eh, pagka may mga karamdaman daw at saka may mga namatay, eh hindi man lang daw makapag-abuloy ang Quiboloy na yan eh. Ito yung mga naging loyal pa sa kanya ha, na naglingkod, no? Ah, nagbigay ng panahon para siya ipagsilbihan, mga naging manggagawa niya sa pagtitinda, pero pagka may sakit di niya maabutan ng pera sa kabila ng ah, nasa bilyon ang pera ni Quiboloy. So paano tayong maniniwala na tutulungan niya itong mga mahihirap na to, di ba? Eh siya nga nagpahirap sa mga kababayan niya na mahihirap, di ba? So ayun lang guys, no, nireport ko lang sa inyo na ah, parang nangangarap ng gising, no, itong si Quiboloy na akala niya eh ganun tayo ko ano kagago para iboto siyang senador, no? So ayun lang guys, nireport ko lang sa inyo na uh, si Quiboloy ay, si Quiboloy ay nag-file na kanyang Certificate of Candidacy sa pagkasenador sa pamagitan ng mga abogado niya, specifically yung pinaka-leader na sa mga abogado niya sa pagka-file ay si Attorney Mark Tolentino. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!